Sino yan? Ako yun.
Bakit? Balyenas naman yan ah.
Ha?
Balyenas naman yan.
Balinas nga ako! Aba, malay.
Sabi po kasi nila sa baba.
Hindi, may green ito doon na balinas din doon, no? Doon, no, sa baba. Namatayan. Laki! Salamat!
Bakit?
Selfie!
Ano ba yan?
Laki. Kailangan ko I D ko?
Hindi na.
Ah, hindi na. Ako yung kausap mo, ha?
Sige ma'am, basta kami nag-receive, okay na.
Akin na.
Picture ako ba po ito?
Asan na? Eh, di ba sa mukha ko? Ganyan?
Hindi ma'am.
Ah, hindi na?
Hindi po ganun to. Sa Shopee checkout ata ma'am eh.
Oo. Nakuhaan mo ba?
Oo, eh, pati si Kuya.
Good.
Binidyoan niyo pa ma'am eh, nag-C O D naman.
Ay, pang-vlog ko din.
Ha?
Pang-vlog.
Ah.
Ayan na.
Baka
Salamat,
Salamat.
sumikat ka yan ma'am ha.
Shopee!
Salamat, Shopee, ha?
Baka sumikat ka, balatuan mo ako ha.
Hoy, bakit yung ibang ano, Shopee na nagde-deliver? Di ba, te, minsan kasama mukha, ano?
Hindi naman ganun. Sa amin hindi ganun. Basta kamay.
Oo. Oo.
Okay.
Ang daldal naman ito kasama. Ah, what can you say about your package, my, madam?
Excited. Woo!
What's that, madam?
Secret!
Ang dami mo.
Malalaman mo din mamaya.
Ang dami mong alam, madam. Ba't di ka kaya magbigti, madam?
Wah!
<laughs> Pinababa na. Nira.
Aba, bilis ako kausap.
Nahirapan ako sa kalisod, ah. Yan na.
Kasi, secret.
Si selfie pa yung si ma'am.
Excited, excited. Ako, ako, ako.
Sige na. Huwag ka na mag-ano.
Tara na, tara na, tara na. <laughs> Patay mo na.
Ah, patay na ba?
Ay, sa wakas. Isang buwan ko itong hinihintay. My goodness. This is it. Oo. Halika nga dito, dali. Bubuksan na natin mga pangga. Pero saan sayang yung plastic eh. So, okay na yun. Isang buwan ko itong hinantay. Sa wakas, dumating din. Tingnan natin kung ano ang mga laman. Ah. Tadang! Kulay pink! Lenny ito! <laughs> Kulay pink eh. Lenny ako. Ah, ah. Ay, ay, ay. Ang laki! Yan. Ito na mga pangga. Ang ating equipment. Yan. Ang laki mga pangga. Ang laman niya is, syempre bag. Bag ng, asan na, ipapakita natin. Charing! Yay! I love you.
Yan. I-assemble natin ito mga pangga. Yan. Yan ang laman niya. Kasi, insulated, isolated, basta yun yung tawag dun. Pero hindi ako mag-assemble nito, syempre. Yung asawa ko na mamaya pag-uwi. Siya na. Kasi nakakapagod to eh. Siya na magawa na ito. Tapos, oh! Ang kapal. Ang kapal nito. Oh. Yung, yung ganito ng asawa ko hindi makapal. Pero ito makapal. Titingnan lang natin. Pero hindi natin i-assemble. My God. Yan. Tapos, may maliit din. Ang cute, cute. Cute. Ang laman.
Ay, iba na.
Charing! Buksan natin. Uy! Uniform! Isa. Dalawa. Ano to? Wala to sa listahan ah. Uh-huh. Ay, kapote! Yes! May kapote na ako. May kapote, mga pangga. Oh, wow! Oh, kapote nga! Kapote ni Foodpanda. Oh, di ba? May kapote na ako. Foodpanda din. <laughs> Saya. Meron na, kapote. Dalawang uniform. Meron pa. Uy! Ano to? A T M card? Hindi. Discount card yan sa Caltex. Charing! Pero hindi man magagamit to. Mahal sa Caltex. Eh. Wala yung cash card. Wala yung cash card ko. Akala ko cash. Akala ko GCash. Tapos may libre sila. Alcohol. Alcohol. Sanitizer. Hand sanitizer dalawa. Dalawa, dalawa. Ang wala lang dito mga pangga, GCash card. Kasi yun ang nakalagay dun sa listahan eh. Ang wala sa listahan na nandito, yung kapote, ito, at saka yung Caltex card. Ang daya. Ang, oh, wala na. Ito. Di ko naman mapapakinabangan to. Hindi man na, ayaw ng asawa ko sa Caltex. Hindi ko alam bakit. Ayan. It's Foodpanda discount card. Wala na laman, iba. Ang ganda ng bag, ang linis. Oh. Pwedeng gawing gamitin to pag nagpipiknik kami. Kaya magsiswimming kami. Ayun oh, bago. So, yun lang mga pangga. Bye-bye!